Ang makapangyarihang salita na nagpaparusa sa mga masasamang tao na nagkasala sa inyo. Magandang araw po sa inyong lahat mga kapatid at welcome sa ating munting channel. Ito po ang ating isi-share sa videong ito. At sana po ay magamit ninyo ito. Ang makapangyarihang salita pong ito ay namamarusa sa mga taong masama at inyong mga kalaban. Ganito po ang inyong gagawin. Pero bago ang lahat ay inaanyayahan muna kitang mag-subscribe at paki-on ang inyong notification bell. Pakihit na rin po ang like button. Madali lamang po parusahan ang mga tao na nagkasala sa inyo. Ito po ay ginagamitan lamang ng isang makapangyarihang salita. Ngunit ang salitang ito ay huwag po ninyong gagamitin sa masama, sapagkat kung gagamitin mo ito sa masama ay ikaw po ang paparusahan ng salitang ito. Gamitin ito sa mga taong totoong nagkasala sa inyo. Ganito po ang proseso. Bumili ng bubblegum at nguyain po ito ng mabuti hanggang sa mawala ang tamis nito at matitira ang mapait na lasa. Pagkatapos po ay usalin sa inyong isipan ang salitang Baalkarya ng thirteen times habang nasa bibig nyo pa ang bubblegum. Pagkatapos po ninyong mabanggit sa inyong isipan ng thirteen times ay banggitin ng tatlong ulit ang pangalan ng tao na nagkasala sa inyo na nais ninyong parusahan. Pagkatapos po ay kunin sa inyong bibig ang bubblegum at idikit ito sa kanyang bahay o anumang kanyang pagmamay-ari tulad ng sasakyan o di kaya ay motor. Mamalasin ng todo-todo ang tao na gagawan mo nito. Pero pinapaalala ko ulit na dapat po ay malaki ang kasalanan ng taong ito sa iyo. Kung ginawa mo ito na wala siyang kasalanan sa iyo, ay sa iyo babalik ang kamalasan. Ingatan ang salitang ito sapagkat ito'y makapangyarihan. Sana po ay makatulong sa inyo ang video na ito. Hanggang dito na lamang po ang aking video. Marami pong salamat sa inyong panonood at pakikinig. God bless po.